Carmen, huwag kang mag-alala. Hindi sila pababayaan ni Leon. Ililigtas ni Leon ang apo mo at anak mo.
How can I be sure of that? Hindi naman niya anak si Tori. At hanggang ngayon, hindi nire-reciprocate ni Cristy ang feelings ni Leon para sa kanya. At ano ang guarantee na mag-e-exert ng effort si Leon para iligtas ang anak ko at ang apo ko if he means nothing to them?
Kilala ko si Leon. Bago ako umalis sa Kalasag, ako ang tumayong ina ni Leon. Ibang-iba ang Kalasag ng mga taong siya ang namumuno. Ipinagtatanggol niya lahat ng mga magsasaka na inaapi ng mga korap na mga politiko. Tinutulungan niya ang mga lahat ng naaapi sa bayan namin at pinoprotektahan din niya pati yung mga taong walang laban para sa sarili nila.
Ibang Leon na kilala ko. Ang Leon na alam ko ay yung dumukot at nang abuso sa anak ko.
Hindi ko inaalis na magalit ka. Naiintindihan ko. Naiintindihan ko rin kung bakit pangit ang tingin mo sa kanya. Pero nagsusumikap si Leon na maituwid ang lahat. Nagalit lang siguro siya nung, nung kinulong ng militar si Jaguar. Kaya nagbago siya. Naging hindi siya mabuting pinuno ng Kalasag. Pero alam ko, alam ko nandyan pa rin si Leon. Andyan pa rin ang tunay na Leon. Gusto na niya magbagong buhay. Gusto na niyang ayusin ang lahat, ibalik sa dati. At kung tatanungin mo ako kung bakit, kung bakit gusto niyang maibalik sa'yo ang anak mo at ang iyong apo, yun ay dahil si Cristy ang dahilan. Si Cristy ang tumutulong sa kanya para maibalik niya uli ang dati, ang tunay na sarili niya.
Willie. Oh.
Kami, hindi mo ba kami bibigyan ng barel?
Willie, Kwago, maghanap kayo ng daan dun sa likod. Pag nakapasok na kayo, maghiwalay kayo para mahanap nyo kagad sila Cristy. Sa harapan ako, kukunin ko yung atensyon nila Alakdan para maalabas nyo kagad yung mga bihag.
Teka, sandali, paano kami? Anong gagawin namin?
Dito kayo maghintay kayo. Pag nakalabas na sila Cristy, umalis kayo kagad. Sige. Paano siya? Hindi ako ang intindihin. Kaya ko yung sarili ko. Hindi ako aalis dito hanggat hindi ko nauubos sila Alakdan at tigilan kami nila Cristy.
Jordan, kahit minsan hindi kita sinisi sa pagkasira ng relasyon natin, malaki rin ang naging kasalanan ko.
Sinasabi mo lang yan para gumaan yung pakiramdam ko eh.
Hindi. Hindi, Jordan. Grabe, ang bigat, ang bigat-bigat ng pakiramdam ko nang dinadala ko kasi alam ko naging mahina ako. Buong akala ko wala na tayong pag-asa, wala nang pag-asa yung relasyon natin, yung pamilya natin. Kaya naisip ko, sa dami ng nangyari, bayaan ko na lang. Paubaya ko na lang. Sana mapatawad mo. Jordan, sana mapatawad mo. Dahil nasaktan kita. Patawad dahil sumuko ako. Hindi na natin mababalikan ang nakaraan. Siguro huli na ang lahat para maibalik ang dati. Pero Jordan, sa wakas, mapapakawalan na natin lahat ng pait at sakit na naranasan natin. At lahat tayo pwede nang mag-move on. Di ba yun lang naman ang gusto natin lahat?
Hindi ko maintindihan bakit sa lahat ay siya pa ang napili.